Ay, mga langga, kakahingal pala pagbiglaan yung ulan. Ayan, dami namin nag ano. Kasi nabiglang umulan, ayan oh.
Kakahingal pala yun, tapos yun, buti na lang madami kami nagligpit ng palay, kaya medyo mabilis. <laughs>
Pagbiglaan pala, ang nakakapagod pagbiglaan. Pero <laughs> nakakatuwa. Ayan. <laughs> Ayun, oh.
Ganito pala yung nabiglaan yung ulan, di mo alam kung paanong gagawin mo. <laughs> Ang tirik ng araw, tapos bigla lang pumatak yung ulan. Ayun, ang bilis namin nagtakbuhan, tapos uh, kanya-kanya kung paano gagawin mabilis mapasok sa sako.
Nay, kaway ka, Nay. <laughs> Ah, pahinga muna. Ano, Nay?
Oo, itong padikit pa naman. Lalo, tuloy-tuloy yung ulan.
Nga.
Ano, ano, patak na rin yung ulan. Tan.